Ipinapakita sa akin ng aking anak na babae ang mga dance video mula sa phone ng kanyang kaibigan, ang kanyang mga matang kumikinang ng pag-asa. "Lahat ng mga kaibigan ko ay kumukuha ng lessons," malumanay niyang sinabi. Ako ay ngumingiti at nagsasabing makikita natin, alam na hindi namin kayang bayaran ang registration fee. Nagtatrabaho ako ng 55 oras na namamahala ng isang retail store, ngunit ang aking paycheck ay nawawala bago ko pa ito i-cash. Upa, groceries, utilities, childcare, ang dance lessons ay maaaring maging luxury vacation sa Paris. Ang birthday party ng kanyang matalik na kaibigan sa dance studio ay ang pinakamasamang araw. Lahat ng mga babae sa matching leotards, ang aking anak na babae sa regular na damit na nanonood mula sa gilid. Ngumiti siya, ngunit ang kanyang mga mata ay nagsabi ng tunay na kwento. Ang aking ina ay nagbabantay sa kanyang apo pagkatapos ng klase ng libre. Nakikita niya ang pakikibaka ngunit hindi makakatulong sa pananalapi. Ang kanyang pagmamahal ay walang limitasyon, ngunit ang disability check ay hanggang doon lang. Tatlong henerasyon ng mga babae na bahagya lang nakakaraos. Nagpadala ang paaralan ng impormasyon tungkol sa financial aid para sa mga aktibidad. Pinalamanan ko ang mga form, umaasang laban sa pag-asa. Ang rejection letter ay nagsabing gumawa kami ng masyadong marami, US$47 sa ibabaw ng limitasyon para sa tulong. Sinimulan kong ituro sa aking anak na babae ang mga galaw sa sayaw mula sa mga YouTube video sa aming living room. Nagpanggap siya na kasing ganda lang ito, ngunit nakita ko siyang nanonood ng tunay na klase ng may pagnanasa. Ang aking pansamantalang aralin ay pakiramdam na malupit na biro. Ang aking anak na babae ay tumigil sa pagtatanong tungkol sa dance class. Nagsimula siyang sabihin na hindi niya talaga gustong gawin ito. Mas masakit iyon kaysa sa patuloy na pagtatanong, pinoprotektahan niya ako mula sa aking sariling pagkabigo. Napansin ng regular na customer na si Vanessa ang aking pagkapagod sa kanyang mga pag-shopping trip. Tinanong niya kung okay lang ako isang tahimik na Martes. Bumagsak ako doon mismo sa store aisle, lahat ng aking kahihiyan ay bumuhos. Si Vanessa ay isang single mother din, 10 taon na ang nakalilipas. Itinayo niya ang isang home child care business mula sa wala. "Ang iyong mga kasanayan sa retail ay transferable," sabi niya. "Nag-aayos ka ng isang tindahan, ayusin ang mga bahay para sa bayad." Ang aking unang kliyente sa home organization ay ang kaibigan ni Vanessa. 3 oras ng pag-aayos ng closet ang nagbigay sa akin ng higit pa sa isang buong retail shift. Ang kliyente ay umiyak ng mga luha ng kagalakan nang makita ang kanyang naayos na espasyo, umiyak din ako mula sa ginhawa. Kumalat ang salita sa pamamagitan ng network ni Vanessa. Sa lalong madaling panahon ay nagbu-book ako ng mga weekend na solid.
Tumulong ang aking anak sa maliliit na gawain, iniisip itong masasayang laro. Hindi niya alam na itinatayo namin ang aming daan patungo sa dance class. Binayaran namin ang kanyang unang buwan ng dance lessons sa isang weekend na kita. Ang pag-sign ng tseke na yon ay pakiramdam na mas makapangyarihan kaysa sa anumang promosyon na nakuha ko sa tindahan. Ito ay pera na aking nilikha mismo. Ang unang araw ng aking anak sa dance class, umiyak ako sa kotse na pinapanood siya sa bintana. Hindi malungkot na luha, luha ng dalisay na kagalakan at ginhawa. Sa wakas ay naging katulad niya ng kanyang mga kaibigan. Ako ay umalis sa aking trabaho bilang retail manager nang matatag ang kita ng aking negosyo. Ang store manager ay nag-alok sa akin ng mas maraming pera upang manatili, ngunit walang halaga ang maihahambing sa kalayaan na aking natagpuan. Ang aking negosyo ay lumago hanggang sa punto na nag-empleyo ako ng iba pang mga single mother mula sa retail industry. Ang bawat pag-upa ay pakiramdam na paghila ng isang tao mula sa pakikibaka na alam ko ng mabuti. Ang unang dance recital ng aking anak ay lahat ng kanyang nangarap. Hindi lang siya nasa klase, umuunlad siya dito. Ang tingin sa kanyang mukha sa backstage ay nagkakahalaga ng bawat pakikibaka. Ngayon ay nakikipagsosyo ako kay Vanessa sa malalaking proyekto sa pag-aayos. Ang mag-aaral ay naging kasamahan. Sinasabi niya na mayroon akong mata para sa pagbabagong anyo na hindi pa niya nakita. Binayaran namin ang lahat ng aming credit card debt. Ang panonood sa mga balanse na yon na maging zero ay mas maganda kaysa sa anumang pista o kaarawan. Ang mga kadena ng stress sa pananalapi ay sa wakas nasira. Ang aking anak ay tumutulong na ngayon sa maliliit na gawain sa negosyo at kumikita ng allowance. Natututo siya tungkol sa pagtatayo sa halip na paghahangad lamang. Ang siklo ng kakulangan ay nagtatapos sa kanyang pag-unawa sa paglikha. Bumili kami ng aming unang bahay. Wala nang pagtaas ng upa, wala nang inspeksyon ng landlord. Isang matatag na lugar kung saan ang aking anak ay maaaring mag-ugat at mag-imbita ng mga kaibigan. Nagtuturo na ako ngayon ng financial literacy class sa community center. Ang bawat single mother na aking tinutulungan ay pakiramdam na nagpapagaling ng isa pang piraso ng aking sariling masakit na nakaraan. Ang mag-aaral ay naging guro. Hindi naaalala ng aking anak ang panahon bago ang dance class. Iniisip niya na ang lahat ng nanay ay nagtatayo ng negosyo at gumagawa ng mga pangarap na mangyari. Ang inosenteng pananaw na iyon ang aking pinakadakilang tagumpay. Sinimulan namin ang isang college fund para sa aking anak. Ang paggawa ng unang deposito na iyon ay pakiramdam na pagsira ng isang generational cycle ng financial instability. Magkakaroon siya ng mga pagpipilian na hindi ko pinangarap na posible.
Nakikita ng aking ina ang pagbabagong anyo at umiiyak ng masayang luha. Sinasabi niya na ipinagdasal niya ito para sa akin sa buong buhay niya. Tatlong henerasyon na sumisira ng mga siklo ng magkasama. Nag-aayos pa rin ako ng mga tindahan part-time para sa kasiyahan, ngunit ngayon bilang isang consultant na naniningil ng premium rates. Ang dating bilangguan ko ay ngayon ang aking playground para sa pagsubok ng mga bagong sistema. Gusto ng aking anak na maging business owner tulad ko kapag siya ay lumaki. Hindi isang mananayaw, hindi isang guro, isang entrepreneur. Ang pagbabagong iyon sa hangarin ay lahat sa akin. Nagbiyahe kami ngayon sa mga dance competition, isang bagay na hindi ko kailanman naisip na posible. Ang panonood sa aking anak sa backstage kasama ang kanyang team ay pakiramdam na surreal. Ang na-exclude na babae ay ngayon ay ganap na kasama. Ang single mother na hindi makakaya ng dance lessons ay natutunan na ang tunay na kayamanan ay hindi pera, ito ay ang panonood sa iyong anak na umunlad, pagsira ng mga generational chain, at pagtatayo ng isang bagay na pamatagalan ng magkasama. Ang aking negosyo ay tumutulong na ngayon sa iba pang mga single mother na simulan ang kanilang sariling home services. Ang bawat launch ay pakiramdam na pagtatanim ng mga buto na lalago sa mga kagubatan ng kalayaan sa pananalapi para sa mga pamilya. Mayroon kaming mga larawan ng dance recital sa buong aming bahay ngayon. Ang bawat larawan ay kumakatawan sa isang season na kaya naming bayaran, isang pangarap na ginawa naming totoo. Ang mga dingding ay nagsasabi ng aming kwento ng pagbabagong anyo. Ang ina ng matalik na kaibigan ng aking anak ay naging aking kliyente. Inupahan niya ako upang ayusin ang kanyang bahay, hindi alam ang aming ibinahaging kasaysayan. Ang bilog ay pakiramdam na magandang kumpleto. Kinakalkula ko pa rin ang bawat sentimo, ngunit ngayon ito ay para sa mga pamumuhunan at paglago sa halip na kaligtasan. Ang parehong kasanayan na ginamit para sa kakulangan ay ngayon nagpapagana sa aming kasaganaan. Ang aking anak ay tumutulong sa akin ngayon na magturo ng organization workshop para sa mga bata. Ipinapakita niya sa ibang mga bata kung paano ayusin ang kanilang mga espasyo. Ang mag-aaral ay naging pinakabatang guro. Nag-go-volunteer kami sa libreng dance program ng community center para sa mga low-income na pamilya. Tinutulungan ng aking anak ang mga batang babae na matuto ng mga hakbang. Ang pagbibigay pabalik ay pakiramdam na nagpapagaling sa aming sariling nakaraan sa bawat aralin. Ang retail store na aking pinamamahalaan ay isinara noong nakaraang taon. Ang aking mga dating katrabaho ay ngayon nagtatrabaho para sa aking negosyo. Ang dating limitadong oportunidad ko ay ngayon ang oportunidad na nililikha ko para sa iba. Sumulat ang aking anak ng sanaysay sa paaralan tungkol sa kanyang bayani. Inilarawan niya ako hindi bilang isang retail manager, ngunit bilang isang babae na nagpalit ng hindi sa paano. Ang pagbabagong iyon sa pananaw ay nangangahulugang lahat.
Minsan ay nagsasabi pa rin ako ng makikita natin sa mga kahilingan ng aking anak, ngunit ngayon ito ay nangangahulugang hayaan mong tingnan ko ang aking business calendar, sa halip na hindi namin ito kayang bayaran. Ang parehong mga salita, ganap na naiibang kahulugan. Ngayon kapag sumasayaw ang aking anak, hindi ko nakikita ang mga dolyar o stress sa pananalapi. Nakikita ko ang kagalakan, kumpiyansa, at isang hinaharap na itinayo namin ng magkasama. Ang na-exclude na babae ay ngayon ang namumuno sa routine, at ang kanyang ina ay sumisigaw ng pinakamalakas sa lahat.